Pieces nitong paso na plastic. Ito ay taniman ng mga flower pot, pwede rin dito sa ating mga kale. Bali ito 100 piraso. Kaya aking pagtatamnan itong aking mga pinunla na kale. Dito maliliit, hindi ganun lalaki. Dito mas lalaki. Siya nga pala mga kabayan, kung gusto niyo ito, subukan niyo. Napakagandang taniman, magaan, at saka kayang-kaya sa bulsa. Isipin, 100 piraso agad yan. At ito akin ang sisimula ng pagtatanim nitong aking kale. Ito yung Chinese kale.
Ayan, lalagay lang natin dyan. Yan.
Natapos na akong magtanim ng kale. Aking inilipat dito sa paso na ito, ay akin naman didiligan. Mga kabayan, napakagaan, madaling taniman at affordable. Napakamura at magaan sa bulsa. Yan, subukan ninyo kung gusto niyo ng ganitong taniman. Good luck and good health. Mapagpalang araw, mga kabayan.